May ang lakas ng nervyos namin. Pero, kapag nakikita ko ganito kasaya ang mga tao, lumalakas po ang aking loob.
Tanggol!
At dahil lumakas ang aking loob, sisiguraduhin ko ngayong gabi, magsasawa kayo sa akin. Dahil alam ko, gabi-gabi, mula Lunes hanggang Biyernes, nanonood kayo ng Batang Quiapo. Tama po ba? Kaya bilang pasasalamat po sa inyong pagmamahal at suporta na ibinigay sa akin mula sa Ang Probinsyano at ang Batang Quiapo, sasagarin ko ngayong gabing ito. Hindi ako aalis sa entabladong ito hanggat lahat kayo hindi masaya. Ayos po ba yun? Pagpasensya niyo na ang aking boses, di kagandahan, hindi kalambutan ang aking katawan, pero ang aking mukha ay medyo kumakapal na ng konti. Kaya kahit hindi gaano kagandahan ang performance ko, pagtiisan niyo na. Ang importante, magkakasama tayo ngayong gabi. Tama po ba yun? Okay. At dahil doon, mga trentang awitin pa ang ibibigay ko sa inyo. Kamusta po kayo dyan sa labas? Kanina dumaan ako, grabe, napakaraming tao sa labas. I love you! Sa lahat po ng mga hindi naiilawan at nandiyan sa likod. I love you so much po sa lahat po na nandyan. Sa lahat po na nasa labas, nandyan sa likod. Kamusta po kayong lahat dyan? I love you. Okay! Kakanta muna ako, ha? Pasensya niyo na.